Hello, magandang gabi po sa inyo lahat. Muli po, nais kong ipaalam sa inyo yung kahalagahan po o yung role ng mga recruitment agency sa mga OFWs po. Lalo-lalo na po yung mga nagtatrabaho po sa bahay na isa po sa masasabi nating pinaka-vulnerable sector dahil ito po yung maraming problema na i-encounter. Malaki po nagtatanong sa akin, nagsusumbong na binebenta ng amo, hindi nagre-reply ang agency, ayaw tumugon ng mga agency pag may problema, ayaw po kayong tulungan. Alam niyo po, muli pong ulitin ko to, no, para po sa inyong kaalaman, na obligasyon po ng isang recruitment agency ang pangalagaan ang inyong kapakanan bilang manggagawa. Kaya kayo man po ay nagtatrabaho sa bahay o mga skilled workers. Ang responsibilidad po ng agency sa inyo ay nandiyan po hanggat hindi kayo nakakauwi sa Pilipinas sa unang 2 taong kontrata niyo. Minsan nga kahit nabot ka ng 4 na taon kung hindi ka nakauwi because of mga problema. So, meron pa rin pananagutan ang agency dyan. Marami po nagsusumbong sa akin na pag sila ay humingi ng tulong sa agency ay hindi sila pinapansin, dinededma sila, binablock sila. Lahat po ng klase ng problema, minsan sasabihin, close ang agency. Alam niyo po, ito po ang aking maipapayo po sa inyo. Pag ang agency po ninyo hindi po tumutugon sa inyong mga hinihinging tulong, inyong pinapakiusap na problema, meron pa rin ho kayong tatakbuhan kahit sarado na po ang agency ninyo. Nandiyan po ang ating pamahalaan. Ano po ang role ng ating pamahalaan? Ang role po ng pamahalaan, katulad po ng POLO, ng OWWA, ng dating POEA at ngayon po, yung Department of Migrant Workers, ay para po pangalagaan po kayo. Kaya kung sakaling nangyayari po sa inyo ang problema na yan at hindi kayo tinutugunan ng inyong mga agencies, mangyari po lamang na kayo po o yung pamilya po ninyo ay magpunta sa opisina po ng DMW. Kung nasa Pilipinas po kayo, nasa Manila, doon po sa Ortigas, yung pong Blas Ople Building, dating POEA po. O kung kayo po ay nasa probinsya, meron pong mga regional offices ang DMW. Kasi yung mga regional office na yan, yan po yung dating POEA. So, pwede po kayong pumunta doon. O di kaya, pumunta po kayo sa mga regional office po ng OWWA.
Naintindihan ninyo? Pasensya na kayo sa maingay sa background dahil nandito po ako sa hospital. So, meron po mga regional offices ang OWWA. Simula po sa National Capital Region sa Manila hanggang po sa BARMM, sa Region 12, marami na rin po dyan. Hanapin lang po ninyo. Or, meron pong mga hotline na ibinigay po ang ating OWWA. At meron din po akong mga ginawang video tungkol sa mga hotline kung saan pwede niyo po makontak ang mga nabanggit na pangalan. Uulitin ko po, huwag po kayong mawalan ng pag-asa. Ang agency po ay nandiyan po sila. Pag hindi sila gumalaw, maaari silang masuspinde yung kanilang operation. Takot din po ang mga yan dahil ayaw nilang mahinto ang kanilang mga negosyo. Kaya huwag po kayong matatakot. Ngayon, kung sakali po ang ating pamahalaan ay hindi po kayo natutugunan din, maybe marami silang trabaho, maraming mga request for assistance at hindi agad nakikita ng ating mga official or mga staff, napakadali po. Pwede po kayong humingi ng tulong sa mga NGOs o mga advocate, halimbawa sa akin, sa grupo po ng mga Kaagapay, sa iba't ibang mga advocate group, napakarami pong advocate group po na nandiyan po, na pwede niyong lapitan, nagkalat po sila sa social media para po maiparating po sa ating kinauukulan yung inyo pong inilalapit. Dahil ang role po namin bilang mga NGOs, mga advocate, kami po ang inyong tulay para po sa ating pamahalaan. Ulitin ko, huwag po kayong matakot, ipaglaban niyo ang inyong karapatan, ang inyong gagawin sakaling man kayo ay magkaroon ng problema. Ito po si Ka Bong.